Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December seventeenth, twenty twenty-three, ikatlong linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias, chapter sixty-one, verses one to two and verses ten to eleven. <clears throat> Pinuspos ako ng Panginoon ng kanyang Espiritu. Hinirang niya ako upang ang magandang balita'y dalhin sa mahihirap, pagalingin ang sugat ng puso, palayain ang mga bihag at bilanggo. Sinugo niya ako upang ibalitang ngayoy panahon nang iligtas ng Panginoon yaong mga tao na hinirang niya at ang Jerusalem. Sa ginawang ito'y pawang malulugod, anakay dalagang gayak ay pangkasal. Siya'y parang dinamtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo at sisibol, gayon ang pagliligtas ng Panginoon sa bayang kanyang hinirang. Dahil dito, lahat ng bansa ay magpupuri sa kanya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, sa ikatlong linggo na po tayo ng Adbyento at nasindihan na po ang ika-apat o ikatlong uh, kandila ng korona ng Adbyento. At ang linggong ito ay tinatawag din na linggo ng Gaudete. Ang salitang ito ay nanggaling sa uh, wika na nangangahulugang pagbubunyi o magalak. No? Sa Ingles ay rejoice, na pinapaalala sa atin ng, ng linggong ito na malapit na ang pagdating, ang pagsilang, kung kaya dapat tayong magalak, dapat tayong magbunyi para sa pagsilang ng ating Panginoon, ng tagapagligtas. At ang propesiya ni Propeta Isaias na ating narinig ay patungkol na sa pagdating ng Mesiyas. So tandaan po natin na bagamat si sikat at bantog, no, yung mga sulat ni Propeta Isaias, yung kanyang mga propesiya, pero malinaw pa rin na hindi si Isaias ang Mesiyas, hindi siya ang tagapagligtas, kundi ipinapahayag lang niya na may darating na tagapagligtas, may darating na siyang tutubos sa ating lahat. Maganda po itong bahagi na ito na sinabing uh, darating para palayain ang mga uh, may, yung bang, yung mga bilanggo, yung mga bihag, yung mga magdala ng o magbigay ng pag-asa sa mga nahihirapan. Ito yung mararanasan, no, ng mga tao sa pagdating ng Mesiyas na atin nga pong pinananabikan na makita no, yung, <clears throat> yung unang pagdating na ipinahayag ni Propeta Isaias, at ngayon ay ina-anticipate natin, hinihintay natin yung pagdating muli, no, ni Jesus. Kaya nawa, uh, sa pagpapatuloy ng ating pong paghahanda, patuloy pa rin natin na pagnilayan, no, ang mga nalalapit pang mga salita na ipinapahayag sa atin bilang tanda ng ating pong paghahanda. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.